Ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Mga kaibigan, mga kapatid, mapagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat. Ngayon ay nasa ikalabing pitong araw na tayo sa buwan ng Pebrero. At maraming salamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. At tayo mismo, gaya ng sinasabi ko, ay makapagpatotoo na ang Diyos ay napakabuti, na ang Diyos ay puno ng awa, puno ng pagmamahal, at puno ng mga biyayang tayo mismo ang nakatanggap dahil sa kanyang kabutihan. Purihin natin siya palagi, pasalamatan natin siya palagi. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo singko, versikulo twenty-seven hanggang trenta'y dos. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Dito nakita ni Jesus ang isang tagapagkolekta ng buwis sa ngalan ni Levi. Si Levi ay sikretong namangha at nakarinig ng pagkatao ni Jesus. Kaya kahit siya ay tagapagkolekta ng buwis, mayroon siyang kaalaman kahit paano. Mayroon siyang pananaw kung sino ito si Jesus. Kaya yung nakagisnan na ginagawa ng mga tagapagkolekta ng buwis ay yung nakaupo sa kanilang pwesto. At nang makita ito ni Jesus, sinabihan niya, "Sumunod ka sa akin." At walang pag-alinlangan, si Levi ay tumayo at sumunod kay Jesus. Iniwan niya ang lahat ng mga gamit niya sa kanyang inupuan at sumunod sa kanya. Bakit siya sumunod? Dahil mayroon na siyang kaunting kaalaman kay Jesus. Paano? Naririnig niya ito. Kaya nang makita ng mga Pariseo na sumunod si Levi kay Jesus dahil si Levi ay isang tagapagkolekta ng buwis, ang mga Pariseo ay nagsimula ng magsalita, nagsimula silang magkwento tungkol sa pagkatao ni Levi. Kaya ang sagot ni Jesus ay ganito: ang mga taong may sakit lamang ang nangangailangan ng tulong ng manggagamot, at yung walang sakit ay hindi na nangangailangan ng manggagamot.
At dahil so, doon, sabi niya, ang tinatawag ni, ang tinatawag ng Panginoon ay yung mga makasalanan at hindi yung mga mabubuti. Mga kapatid, mas magandang pagnilayan natin ito. Tayong lahat ay punong-puno ng kahinaan. Tayong lahat ay nagkakasala. Pero yung pagkakasala natin ay hindi dahilan upang hindi na tayo pwedeng magsikap at sumunod kay Jesus. Pagsikapan natin na sumunod tayo sa Kanya sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan, gaya ng ginawa ni Levi. Walang alinlangan, sumunod siya kay Jesus dahil alam niya na si Jesus lang ang makapagbigay sa kanya ng kapayapaan, ng kagalingan, at ng kaligtasan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming sumunod sa iyo sa likod ng aming pagkukulang. Turuan mo kaming magsikap na maging mabuting tao araw-araw. Amen.